Hello, good day mga ka-homestead. Ngayon, update muna natin yung patalsik pula dito sa trail. Yan, kasi nagwo-worry ako kung andito pa kaya yung mga patalsik pula na wild. Yan. Ito pa rin siya. Yan. Nakatayo pa rin talaga kasi talagang matibay ang patalsik pula. Ganun pa rin, di ba? Talagang slow growing tree siya talaga. Yan. Sa baba, oh, yan oh. Ang dami pa dito. Oh. Ay, matagal yan dyan yan. Kasi natatabas yan ng mga dumadaan dito. Diba? Ito, ang dami pa rito. Yung nakaraang vlogs natin, diba? Na-feature natin to. Yun. Nagtataka nga ako bakit madami dito. Yung pala ay meron pala dating mother tree na patalsik pula dito sa area. Hindi ko alam kung ginawa nila lang, kung inuling nila. Ayan pa oh. Ang dami oh. Ito pa oh. Ayan. At least in-update ko kayo kung kumusta na yung patalsik pula dito sa katabing farm natin. Yan. Madami pa rin. Ito pa oh. Ayan oh. Ang dami oh. Ito. Sa ilalim maraming mga wildlings. Kaya wala akong time para kumuha dito ng ano at alagaan ko. Yung dati nating na feature na patalsik pula, yung talagang mother tree. Yun, diba namumulaklak pa siya noon na nakuhanan ko siya ng video na talagang bloom. Pero yun, kasama ang palad eh tinamaan ng ano, ng bulldozer kasi gumawa ng daan dito sa area natin. Yan, at least may patalsik pula dito sa area natin. Tapos doon pa sa kabilang kapitbahay ko, yung farm nila doon, may mga ganito rin. Ayan guys, quick vlogs lang itong ginawa natin para dito sa ating patalsik pula. Hanggang dito na lang guys. Don't forget like, share, and subscribe.